Joel Villanueva, bakit? Mahirap na part siya ng leadership. Aawayin natin. Tanggalin natin. Hindi po ba set up din ito? Alam niyo po, hanggang ngayon, walang makita na flood control project si Joel Villanueva. Kahit na anong invento, wala pa rin maituro ang kaaway. Yung binabanggit kanina ni Minority Leader Alan Cayetano. Paulit-ulit sabi, miyembro ng Commission on Appointment si Joel Villanueva. Eh hindi naman pala, hindi pala ako member ng CA noon na pinaparatang nila. Pabago-bago na po ang storya. Pabago-bago na ang aligasyon. Mahigit isang dosena na ang storya. Iba-iba po. Ilang beses sa mga pagdinig, sa Kamara, sa Senado, ang sabi po sa General Appropriations sa yan, sa GAA yan. Pero nung huli sabi, ay wala pala sa GAA. Nasaan program funds pala? Ibang-iba po yun. Mga kapatid ko sa Panginoon, ibang-iba. Ang unprogrammed, hindi po dumadaan sa scrutiny ng Kamara, sa scrutiny ng Senado, iba po yun. Ibang item po yun. Aba, nagulat po ang lahat. Nasa unprogrammed pala. Eh, ang unprogrammed, Malacanang ang nagdi niyan. Bago mapondohan ang unprogrammed, dapat may bagong buwis. Bago may unprogrammed, dapat over collection ng buwis dapat ang mga government owned and control corporations dapat maraming nakolekta bago ang program ay i-release dapat may certification ng Department of Finance dapat bago sabihin may pondo kailangan ng certification ng Department of Budget and Management kung kay Joel Villanueva yung project na yan, bakit doon niya ilalagay? Mga magulang at kapatid, nakakalungkot po itong trying hard na iset up po ang inyong kapatid sa Panginoon. Nakalimutan po nila na ang Diyos na pinaglilingkuran natin ay buhay at makapangyarihang Diyos. Ngayon po, pinapahiya na sila unti-unti. Nagkakabulol-bulol na, nagtuturuan na. Sabi po, nag-deliver daw ng salapi nung una sa school. Aba, binago, sabi sa church. Sabi ko, kung sa church, ba, pati si satanas hindi papayag sa script nyo. Tatanggap ka ng suhol sa simbahan. Aba, binago ulit, pangatlong beses, rest house na. Wala naman ako rest house. Eh, incoming yung coming. Invited kayo lahat. Aba, iba-iba na po. Iba-iba na yung kwento nila. Malapit na po akong magwakas. May isang nagtanong sa akin, isang kaibigan mula sa Davao City. At sabi niya sa akin, Senator Villanueva, kung alam mo na three years after, gaganituhin ka, kukutsain ka, kamumuhian ka, ipapahiya ka mula ulo hanggang paa, pakikailaman ang iyong pamilya, ang iyong mahal sa buhay, ang iyong asawa, ang iyong anak, ang pinakamamahal mong JIL Church, gaganituhin ka gagawin mo pa rin ba ang ginawa mo three years ago? Agad-agad po sinabi ko, of course, yes. The answer is yes. Ha. Ang mga JIL, alam nila kung ano yung calling nila. Tayong mga JIL, alam natin kung paano natin pinapahalagaan ang pagtawag at pagpili ng Diyos sa atin. Hindi tayo pwedeng matinag, hindi tayo pwedeng masindak ng kaaway kapag cause of God's kingdom na ang nakapalit. Our purpose is to transform this nation. Tanong po, tunay bang magbabago, matatransform ang bansang Pilipinas kung nakaupo lang po tayo? kung binabato lang tayo ng papel. Binabato lang tayo ng papel. Pinipitik-pitik lang tayo. Matatransform ba ang Pilipinas?